Ah, pag gano'n.
Reminder po, ang ating unang bibitawan is ten K, five K, and then three K. So muli, nagpapasalamat po ang Barangay Bayanan sa mga participants natin. Sir Freddy!
Let's go.
Mabagal, mabilis, mabagal, mabilis, mabagal. Suspect,
<laughs> Suspect, suspect.
Okay, three, two, go!
Let's go. Ish. Palabas na. Huh. Putata na. <laughs>
Paano tayo mananalo pag gaganyan takbo mo?
Kaya mo sila mauna.
Pagod. Kulang sa ensayo. Poblasyon na tayo. Ito na. Saan? Ah, paikot na.
Nakakuha na tayo ng ano, tali!
<laughs> Kumakaisa na rin.
Isang tali na na.
Si Sir Ricky.
Sumisip yun, oh.
<laughs> So, nakaikot na, bilis. Sports na kami. Kalahati na. Nakikita ko na.
May tali na tayo.
<laughs> Nakakaisa na.
Yay! Nakatikim din ng tali. Oh, nakatali na tayo ha. Pwede na pagalan.
five hundred.
five hundred na tayo.
<laughs> Thank you, sir.
Pwede na magpahuli.
May five hundred na.
<laughs> Pwede na.
Ano yan yung... Yung tawag yan? Meron ako rito.
Ah! Sige lang.
Kaya na, nagbawas na rito.
<laughs>
Hindi na kinaya.
Pacing lang. Pabalik na kami. Simula. Sports. Balik. Baywalk na ulit. Ako nadaan sa may Centennial.
Iwan na kayo eh.
<laughs> Asan sir? Nawala. <laughs> Kaya yan!
Kaya yan!
<laughs> Kapag andito tayo, ano lang, chill lang. Ang ganda-ganda ng Centennial eh.
Alalay lang. Hindi kayo tatakbo.
<laughs> Ito na yung high school. Ayun yung museo.
High school. Kasi, oh, ayun na. Pagpasa na yun, nandun na yun sa Alabang. Mga ano yun, mga kabataan na yun.
Oo, di ba?
Alabang na yun. Ang gaan nga eh. Ang lapit nga eh. Ito nga namin, San Pedro pa eh. Tama.
Yo, poblasyon. Highway gaming na kami.
San Pedro Willing ka ba lane?
Lapit na kami City Hall.
Hindi pa lang.
Munisipyo pa lang.
Sa five K pa lang tayo parating.
Rangers na, mamen. Tara ako sabay. Sabay tao na. Kaya pa. Happy Monday. Ah, Alabang na kami. Ah, dito kami sa Alabang sa may intersection.
Basta mahalaga. Di ba, sumama, sumama sa, sa mga labanan, ano?
<laughs> Sige, sir. Dito na kami sa may intersection sa Alabang. Doon pa kami sa kabila. Sa may Montellano. Ah, siguro isang oras na rin. Wala, tumatakbo kami. Okay lang. Best effort. Okay, nandito pa rin tayo sa Alabang. Ito na yung ano, ito na yung the terminal nating Star Mall. Ayun na yung Lianas, men. Malapit na. Montellano na kami, men. Habol yun. Montellano na. Paikot na lang to. Wala na rin mga marshal, men. Ayun yung pasukan. Dito kami. Sa kanan. Kasi mga marshal, men. Meron pa!
Ah, meron pa.
<laughs> May tatlo pa doon.
Hoy, pampalit sixteen ka yan! Nagkaano ng gasolina!
Lapit tayo, men. Nakikita ko na yung arko. At tapos natin, ten K, men. Pabalik na tayo, men. Kunti na lang. Hindi ko na kaya. Pagod na ako. Ah, sabayanan na ulit. Time. eight thirty-nine. Not bad.
Ito naman, paliko na tayo. Paliko na tayo. With a smile. May pa-almusal kaya to? Malalaman. Kami-kami na lang to. Yan sila ano. <laughs> Andiyan pala kayo. Eto na. Pagod na ako.
Hi, vlog. Wala na yata yun eh.
<laughs> Wala na. Ano na lang to? <laughs> Ay, sir. <laughs> Ayos. <laughs> Thank you, sir.
Wala na, wala na yung kasama mo.
Wala, nauna na eh. Nawala sila, Sir Jerry. Ah. Ah. Sir. Whew. Ang bilis nyo ah.
Sakto lang?
Sakto lang.
Natin yung first three, top three females na nagtapos po. Okay? Pero wala pong cash prize, recognition lang po dito sa may